Nagbukas at naglunsad ng telemedicine hotlines ang Taguig L G U para sa mga residente ng sampung EMBO Barangay. Sa anunsyo ng Taguig ngayong Miyerkules ng umaga, ito'y dahil umano sa biglaang pagsasara ng Makati sa mga health centers sa EMBO Barangay. Habang ayaw naman umanong i-turn over ng Makati sa Taguig ang mga pasilidad. Ang teleconsultation hotlines ay magbibigay ng libreng medical check-up at referral, maging reseta at laboratory request na libre ding makukuha ng mga residente. Ito ay bukas ng alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Samantala, sa kaparehong anunsyo, sa mga nagnanais na magpakonsulta ng personal sa doktor, bukas naman ang tatlumpu't isang PhilHealth Accredited Health Centers at tatlong Super Health Centers ng Taguig na tumatanggap ng mga pasyente mula sa EMBO Barangay. Matatandaan na una nang inanunsyo ng Makati L G U na wala ng bisa ang yellow card at blue card ng mga taga-Embo na ginagamit sa libreng gamot at pagpapaospital, ganun din sa cash gift matapos ang desisyon ng Korte Suprema. Habang sarado na rin ang mga health centers sa pinopondohan ng Makati sa EMBO matapos mag-expire ang license to operate ng mga ito. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.